Isang courier company na iningil ng malaking halaga para maihatid lamang isang balikbayan box. Nakilala ng Pinay O F W na si Rhea Guangco ang foreigner na si Jones Tex na taga United Kingdom through online chat. Nanghiram si Rhea ng one hundred thousand pesos kay Jones para pambayad sa placement fee ng kapatid nitong si Mary Manalo. March twenty eighteen, nagpadala raw si Jones kay Mary ng one hundred thousand U S dollars na isinilit sa isang box.
Oh, laki nun ah.
Hmm?
Pakalaki nito, baka one hundred thousand pesos.
Mm-hmm.
Kasama ang ilang mga gamit at sinabing ang courier company na X-Logistics kukunin ang padala.
Oo nga.
Mm-hmm.
Oo nga.
Ang problema, inipit daw ng X-Logistics ang padala dahil may na-detect daw silang malaking halaga.
one hundred thousand lang.
Ayon sa staff ng X-Logistics na si Grace Hernandez, kailangan daw magbayad ng one hundred thousand pesos si Mary para ma-release ang padala. Nagpadala ng forty-five thousand pesos si na Mary Grace bilang partial payment. Pero laking gulat ni Mary nang uh, singilin ulit siya ni Grace ng panibagong two hundred fifty thousand pesos <laughs> para certificate of release daw ng naturang balikbayan box.
Sobra. Uh, one hundred thousand pesos yun. Yung hiniram niya.
Palagay ko hindi hundred thousand dollars, ilang milyon na yun.
Oo.
Diyos ko po
Oo,
Oo, laki nun.
naman.
eh,
Oo. Mula po sa Quezon Province, makakausap natin, ah, uh, ah, ano eh, may, may problema yung telepono?
wala. Oh, ano ng telepono.
Ah, na, na, nailipat, ay, na, ah, nailapit na daw
Na nailapit na daw.
Oo, oh, nailapit na pala.
ah, sa D T I.
Oo.
Sa D T I.
Ayun, nailapit na pala.
Ay, maganda na yun kung D T I, kung ganun.
Oo.
Ah.
Pero matindi, no?
Magaling kung gano'n.
Biro mo humiram siya ng one hundred thousand na isilid dun sa box. Tapos hinihingi nitong, <laughs> nitong uh, courier na ito ng two hundred fifty
Hmm.
two hundred fifty plus forty-five na.
thousand. Di lugi ka pa.
Eh, two hundred ninety-five na.
Eh, sa one hundred thousand kasi, nasa five million na yun eh.
Oo.
Yeah.
Oh, ay, napakalaki naman. No?
Hmm.
Saka napakadaming dolyar nun.
Oo nga.
Kaya maganda rito, huwag kayo magpasisilid ng mga anumang pera sa loob ng sinasabing box kasi pag yan natsyempuhan, pag hindi nanakaw yan, abay, mahuhuli rin.
Tama.
Di ba?
Anong tawag doon? Manager's check na lang or money
Yes,
Yan.
transfer na lang.
Oo.
exactamundo!
Oo. Ayun, nailapit na pala sa D T I yan, Torbet.
Mm. Ayun.
Ayun.
Mm.